So mga kalalabs, ito ngayon, gabi na. nine o'clock na ng gabi, ng twenty-four ng gabi. So, magpapasko na maya-maya kunti, no? <laughs> So, ito guys, ako lang kasi isa. Kaya nag-iisip ako kung gagawin ko ito. Gawa ako ng buko salad. So, yan lang siya guys, ang sangkap niya. Siyempre, hindi mawala itong mga sago-sago, no? Yan. Hindi mawala yan. So, yan. Lima lang na buko. Kasi ang isa ininom ko na yung juice. Yan, guys. So, ayan, umpisan ko na. Yan, mga kalalabs. Ito siya, mga kalalabs, ay ano to siya, uh, buko juice. So, ihalo ko yan mamaya. Yan. Yan lang yung fruit salad ko sa ngayon. Hindi na dito, guys. I think nine o'clock, nine thirty na. Ngayon pa lang ako magawa ng buko salad. Kasi na-busy ako kanina. Ito yung lalagyan ko, guys. Ang laki-laki. <laughs> Yan, guys. Yan, guys. Sarap maggawa ng salad kung nakalapag sa sahig. Nakalapag lang ako, guys, sa sahig kasi masarap pag nakalapag ka habang gumagawa ng buko salad. Unahin ko muna ito. Yan, guys. Kuskusin ko muna ito, guys. Guys, ako lang isa kakain nito, guys, kasi yung mga kasamahan ko dito sa bahay ay hindi kakain ng buko salad. So ako lang ang kakain nito, guys. Kaya yan, lima lang sila, guys. Buko salad. Buko salad talaga is paborito ko talaga tuwing Christmas. Christmas and New Year. Yan, guys. Hindi naman sana ako maggawa ngayon, guys, kasi ano, busy ako, no? So, naisipan ko kanina, parang boring sa akin yung ano, walang buko salad sa Pasko. At yan, guys. <laughs> Kain tayo nito, guys, mamaya. Buko. Yan, guys. Buko salad, boy. You want to try this one later?
Uh, no.
Why? This is mommy favorite.
I'm fine.
Buko salad.
This one. This one ang mix. <laughs> Parang, parang mahirap ba guys pag ganito pagkaliwa, ano? Ayan guys. Comfortable ako magkapo ng ganito guys. Nakalapag sa sahig. Nakalapag lang sa sahig guys. Guys. Masarap to mamaya guys. Ayan. I love buko jelly guys. I love buko jelly. So I make a fruit salad for tonight.
Buko jelly. So this is how to Hindi ko na tatapusin guys kasi matigas na siya masyado. Okay. Okay, anong next? So guys, ito yung sahog ko ngayon sa buko salad. Ayan siya guys. Yan ang halo ko ngayon. Yan, yan lang siya, kunti lang. So simpleng buko salad lang siya. So unahin ko yung fruits. Yan guys, madilim na siya guys kasi gabi na dito. Gabi na ako nakagawa ng buko salad.
Ito siya, next. Ayan, masarap to guys. Ah, kaong siya guys, kaong. Ayan. Mas maganda sana puti na color kaso wala na, naubos na yung puti na color nila guys. Kaya ito na lang. Ayan guys. Sarap siya, masarap. Ganito akong nagawa ngayon guys, lapag lang muna sa sahig kasi parang komportable akong gumagawa pag nakalapag. Dagdag ko na to, sayang. Hindi ko hinalo yung sabaw kasi ayaw ko yung sabaw niya. Ay, yummy na. Tapos, ang next ay gatas. Ayan guys, gatas. Ah, parang may sabaw siya guys kasi ako mas gusto ko ng may buko salad na may sabaw. So, add mo lang siya ng buko, ano, uh, buko juice. Ayan, buko juice to guys. Para may sabaw. Kasi gusto ko yung masa-, may sabaw. Ayoko yung malapot. Ayan. Tapos, mix mo siya. Ganito lang ako maggawa guys. Ayan. Tapos, add ko siya ng gatas. So guys, tapos na yung ginawa ko guys. Masarap. Yan. Ito yung handa ko ngayong Pasko na to guys. So, sinong may buko salad dyan ngayong Pasko na ito? Yan. Yummy! Yummy my buko salad guys. So let's eat! And Merry Christmas everyone! Thank you for watching and see you my next video guys. Bye!